Nag-crave ako ng dumpling, kaya lang naubusan na ako ng stock nung ready to cook na. Kaya naman for today's recipe, gagawa tayo ng crispy pork dumpling.
Pwedeng
Pwedeng pang ulam, pang merienda, pambaon ng mga bagets sa school, or pwede mo rin pagkakitaan. O eh, wag na nating patagalin, tara gawa na tayo.
o since
Since wala akong giniling, etong pork belly na lang ang gagamitin. Gagamitan natin ito ng food chopper. Oo na, mapurol yung kutsilyo, inunahan ko na kayo. Nasa dulo ng video yung kumpletong listahan ng ingredients na aking ginamit.
kayo pagkatapos
Pagkatapos nating hiwain yung karne, ilagay na natin ito sa ating food chopper. Malaking tulong talaga kapag meron ka nito. Napapadali nito ang trabaho. Next naman ay isunod natin yung ating mga gulay. Pagsabay-sabayin na natin lahat yan. Kung may iba ka pang gulay na gustong idagdag, pwedeng pwede naman, nasa sayo yan.
pwede pagkatapos
Pagkatapos machop yung mga gulay, ihalo na natin ito sa ating karne ng baboy.
samahan
Samahan mo na rin ng isang pirasong itlog. Pagkatapos ay tsaka mo ito hahaluin. Huwag mo nang patagalin, ilagay mo na yung mga pampalasa katulad ng dinurog na paminta, salt, liquid seasoning, at para mas lalong maging malasa, maglagay ka rin ng all-in-one seasoning. Sunod mo na rin ilagay yung four tablespoons of all-purpose flour at one tablespoon of cornstarch. Hindi na ako naglagay ng sesame oil kasi naubusan na ako nito. At bago ko pa makalimutan, naglagay din ako ng one half cup of grated cheese. Huwag kang maglalagay ng cheese kung mas bet mo yung dumpling na ini-steam. Pagkatapos mong mahalo ng mabuti, pwede mo na itong balutin.
Siyempre
Siyempre, gagamit tayo dito ng dumpling wrapper.
naglagay
Naglagay ako ng one tablespoon ng ating filling kada balot.
pagkatapos
Pagkatapos ay pinahiran ko ng tubig yung ating wrapper bago ito isil. Pwedeng normal na balot lang naman ang iyong gawin.
pero
Kung gusto mong pahirapan yung sarili mo, katulad ng ginawa ko, pwede mo rin itong gayahin. Nakabalot ako ng seventy pieces. O diba, ilang lutuan din yon. Ito yung second time na gumawa ko ng dumpling. Yung una ay nung gumawa ko ng tofu dumpling. Kung hindi mo pa napapanood, panoorin mo na. Hanapin mo na lang dyan sa mga video ko.
Pagkatapos
Tapos ay nagsalang na ako ng kawali at nung mainit na ito, naglagay na ako ng sapat na mantika na gagamitin sa pagprito.
alalay
Alalay lang sa pagluto kasi madaling masunog yung ating wrapper. Kapag golden brown na ang balat ng inyong dumpling wrapper, hanguin mo na ito bago pa masunog. O diba, hindi halatang homemade. Dahil sa pagkakabalot nito, akala mo nabili sa grocery.
o eh
Eh ano pang hinihintay mo? Tara, samahan niyo akong tikman ito. Kayo na ang bahala sa sarili ninyong sausawan. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Don't forget to follow my page for more recipes. Bye!